Tayo po ay dadako po sa Rich Generosity, kung saan po ay na-encourage po tayo na maging generous kay Lord sa pamamagitan po ng pagbibigay ng ating tithes and offering. Ang tithes po ay ten percent po ng ating income na atin pong ibinibigay sa Panginoon through home church. At ang offering naman po ay more than tithes that we have decided in our hearts na ibigay po sa Panginoon as expression po ng thanksgiving, ng love and ng worship, or kung gusto po natin i-honor si Lord through giving. Ang verse po na gusto ko pong i-share sa inyo sa umaga pong ito ay matatagpuan po sa Malachi chapter three, focusing po on verse eight to twelve. At dalawang bagay po yung gusto ko pong bigyan ng emphasis. Una po, bakit po natin kailangan magbigay ng tithes? At pangalawa po, ano po yung benefits kapag po tayo ay mapagbigay sa Panginoon? Ang pagbibigay po ng tithes sa Panginoon ay isa pong command mula sa Kanya at ito po ay nakalagay po sa Biblia. Sabi po sa verse ten, dalhin po natin ang tithes sa storehouse, which is yung simbahan po, at ang simbahan po ang magmamanage po nito. At sabi po ng Panginoon, kung hindi po natin ibinibigay ang ating tithes, tayo po ay nagkakasala. Sabi po niya, siya po ay atin pong ninanakawan. Tayo po ay nagdi-disobey sa kanyang command. Kaya po, siyasatin po natin ang ating mga sarili. Atin po bang ninanakawan ang Panginoon? Hindi po ba natin ibinibigay kung ano po yung nararapat para sa Kanya? Ano po yung mga dahilan bakit po tayo nagdadalawang isip na magbigay po sa Panginoon? Ang benefits naman po kapag tayo po ay mapagbigay sa Panginoon, sabi po sa verse eleven and twelve, Kanya pong bubuksan ang kalangitan at kanya pong ibubuhos ang kanyang pagpapala. Kanya pong poproteksyonan yung ating mga kayamanan at mga resources sa kahit na ano pong salot. Ang Panginoon po ay tapat po sa kanyang mga pangako at ang kanya pong salita ay atin pong mapanghahawakan. Kung tayo po ay magiging mapagbigay sa Kanya, ang Panginoon po kaya po niyang suklian iyon ng higit pa sa kung ano po yung ating ibinigay sa Kanya. At ang Panginoon po ay able na i-provide yung ating mga pangailangan from His unlimited resources. Kaya po sa umaga pong ito, na-encourage ko po kayo na wag po tayong magdalawang isip na magbigay po sa Panginoon upang ating maranasan ang kanyang pagpapala na kanyang ibuhos ito mula sa langit, siksik, liglig at umaapaw. Isa pa sa mga benefits na nararanasan ko mula sa Panginoon ay yung pagkakaroon po ng spiritual family o pagiging part po ng ating simbahan dito po sa S N J, kung saan po may mga tao na handang tumulong sa akin at nag-i-invite, nag-i-invest ng kanilang time and effort upang turuan ako to become the better version of myself and also mamuhay ako ayon sa purpose na nilaan ng Panginoon para sa akin. Mula po dito sa simbahan, marami po akong skills na na-acquire Na hindi ko po kailangan magbayad. Itinuro po sa akin ng libre, ng may pagmamahal at pagtsatsaga. Kaya po, um, nais ko rin po na maranasan po ninyo yung mga bagay na naranasan ko kapag tayo po ay naging mapagbigay po sa Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito. Panginoon, dalangin ko po na ikaw po ang mangusap sa puso ng bawat isa at sila po ay mag-decide kung ano po ang kanilang ibibigay according sa will mo, Panginoon. At hayaan mo po, Lord God, ang kanilang pagbibigay ay dala ng pagmamahal at kanilang pagsunod sa iyo, Panginoon. Na gagawin po nila ito na hindi po sila, Lord God, napipilitan. And I pray din po, Lord God, na baguhin mo po yung mindset po ng bawat isang sa amin when it comes to giving, Panginoon, na wag kami, Lord God, magduda sa iyo. Na I pray, Panginoon, na um, i-convict mo kami, Panginoon, sa aming mga kasalanan. Kung ikaw po, Panginoon, ay amin pong ninanakawan. We pray, Panginoon, na patawarin mo po kami at i-lead mo kami, Panginoon, na gawin po kung ano po ang tama. At hinihiling ko rin po, Panginoon, na nawa po ikaw po ay mabless at matuwa sa kung ano man po, Panginoon, yung aming mapagdidesisyonan na ibigay sa iyo. At ikaw po, Panginoon, ang bahalang magpala sa mga tao na sa iyo po, Lord God, ay magbibigay. Maraming maraming salamat po, Ama. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Para po sa mga nagnanais na magbigay at pagpalain ng ating Panginoon, naka-flash po sa ating screen ang paraan kung paano po natin ito maibibigay.